Magandang umaga po sa ating lahat. Ang tinig ng katotohanan natin ngayong umaga ay patungkol po sa Matthew chapter 6 verse 12. Patawarin mo kami sa aming pagkakasala tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Ngayong umaga po, ako po ay nagpasalamat sa Panginoon dahil napakaganda po ang talata na binigyan daan o binigyan diin ng salita ng Diyos dito po sa ating pag-aaralan ngayong umaga. This is our declaration number 4 kung paano tayo lumapit sa Diyos. Kasi karamihan ng mga Kristiyano, karamihan ng mga tao na quote-unquote, kilala nila ang Diyos, pero hindi nila nakita yung mga desire o yung mga nais ng Diyos. May mga tinatawag kasi na pamantayan ng Diyos na makita natin para magiging epektibo yung ating panalangin. Kaya ngayong umaga, ano po ba ang ating matutunan dito sa Matthew chapter 6 verse 12? Ang sabi, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpapatawad sa mga nagkasala sa amin. Ibig sabihin, bago ka pa lumapit sa Diyos, mayroon ka ng ginawang sitwasyon sa buhay mo na magiging maayos o maging katanggap-tanggap ka sa harapan ng Diyos. Dito makikita natin na tulad ng pagpapatawad sa mga nagkasala sa amin. Una, makikita natin yung act of initiative. Bakit? Kasi ang salitang tulad ng mga nagkasala sa amin, ikaw po ang siyang gumawa ng paraan upang patawarin yung mga taong nanakit sa iyo. Ikaw ang gumawa ng paraan upang patawarin yung mga taong nag-agrabyado sa iyo. Ibig sabihin na bago ka lumapit sa Diyos, hindi nangangahulugan siyang may kasalanan siyang lumapit sa akin. Kundi tayo bilang mga Kristiyano ay malawak ang kaisipan na dapat nating makita na kung tayo ay mayroong relasyon sa Diyos, tayo ang gagawa ng paraan na maramdaman ng mundo na tayong mga Kristiyano ay hindi ma-pride o walang ego, kundi tayo ay mayroong tinatawag na pagkakataon na patawarin yung mga taong nagkasala sa atin. Ito po yung nais ng Diyos na makita na sa ating buhay na tayo ay marunong magpatawad bago natin ilahad sa Diyos yung ating mga offering na mga kasalanan upang tayo'y patawarin din naman niya. Kasi ang sabi ng Biblia, pag hindi tayo nagpapatawad sa mga taong nagkasala sa atin, how could you say na patawarin ka ng Diyos o ng iyong amang nasa langit o hindi ka naman marunong magpatawad? <clears throat> Kaya nga, napakahalaga yung diniscuss dito na tayo ay magkaroon ng inisyatibo upang patawarin natin yung mga tao na umagrabyado sa iyo, na nanakit sa iyo, nasaktan ka.
Yun po ang isang bagay na dapat nating maintindihan bilang mga anak ng Diyos. Kasi una, initiative para patawarin yung mga tao na nagkasala sa iyo. Pangalawa, siyempre, kung ikaw man ay nakasakit sa iyong kapwa o ikaw man ay nanakit, the way you talk, the way you act, the way you behave in life, kailangan puntahan mo rin at humingi ka ng tawad. Ito lang po yung nais ng Diyos bago tayo lumapit sa Kanya at idulog natin. Kasi minsan, katulad tayo ng mga publikano, di ba? Na, "Lord, salamat kasi hindi ako katulad ng mga taong ito na makasalanan. Ako ay nagta-tithes, nag-iikapo." Sabi niya, "Marami akong ginawa sa buhay para sa iyo, pero kaya hindi ako katulad nila." Pero yung tao na makasalanan, sinabi ng Biblia, "Lord, patawarin mo ako sapagkat ako'y isang makasalanan." Sino, saan doon nalulugod ang Diyos? Sa kanyang illustration ng Panginoong Hesus, yung tao na dinadagukan niya ang kanyang sarili at inamin niya na wala siyang pwedeng ipagmamalaki sa harapan ng Diyos. Kaya ngayong umaga, mga magulang ko at kapatid, bigyan natin ng diin na ang salita ng Diyos ay dapat nating huwag baliwalain. Yung mga aral sa Biblia na dapat nating intindihin ay unawain natin na bago tayo lumapit sa Diyos, una, napatawad na natin yung mga taong nagkasala sa atin. Pangalawa, pinatawad na rin natin yung mga taong nagawa natin ng hindi tama o maaari nating sadyain, kausapin kung ikaw o nakakaalam doon sa mga kanilang mga ginawang pagkakamali o mga ginawang mga pagparatang o mga ginawang mga bagay na hindi tama sa iyo o nagawa mo sa kapwa mo. Kaya yun po ang ating nakikita na maintindihan natin yung pag-aaral ng salita ng Diyos ay isang pamaraan upang tayo ay magiging maayos. Ito po ay correction ng Diyos sa buhay natin kasi maraming lumalapit sa Kanya. Kaya nga ang sabi ng Psalm, ang sala mo ang siyang dahilan kaya hindi ka pinakinggan ng Diyos. Kaya nilayo ng Diyos ang kanyang tainga upang hindi ka niya mapakinggan. Ibig sabihin, hindi nangahulugan na hindi niya alam. Alam niya. Pero ibig sabihin lang po doon na nais ng Diyos na i-correct tayo na dapat pag lumapit tayo sa Kanya, naintindihan din natin yung ating sarili sa Kanyang harapan at naintindihan din natin yung ating sarili para sa ating kapwa na mga nagkakautang o nagkasala o ginawa natin ng pagkakamali.
Kaya maraming maraming salamat po. Tayo pong lahat ay manalangin. Pagpalain mo, O Diyos, ang aming buhay, ang aming pamumuhay. Tulungan mo po kami, O Diyos, na makita namin ang mga bagay na ito upang kami ay magiging malinis sa iyong harapan bago kami lumapit. Kaya Lord, nais rin namin ilapit sa iyo ang aming bayan, ang aming presidente, ang aming vice president, lahat ng mga nanungkulan, lahat ng mga na-appoint, Panginoon, bilang mga tagapagsilbi o tagapanguna ng aming bayan. Tulungan mo po sila na katulad ng mga ibang bansa, na ang bansang Pilipinas ay mayroong kauhawan sa katuwiran, mayroong kauhawan sa paggawa ng tama o justices, Panginoon. O tulungan mo ang bayan na umunlad ito at maranasan namin na katulad ng ibang bansa na ang lahat ng tao ay naging tapat at totoo. Lord, tulungan mo po upang kami nga po ay makaranas ng ganitong pamahalaan na nanggagaling sa iyo. Alam ko ito yung iyong pangako, pero Lord, nais namin hilingin ito sa iyo kasi ang aming mga leader ay nagkakaroon pa po ng self-focus, Panginoon. Kaya tulungan mo sila na makita nila ang kanilang mga ginagawa na nahihirapan ang bayan at hindi ito nakakatulong sa aming mamamayan. Kaya you bless our nation, O God. We claim your promise, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Maraming maraming salamat po. To God be the glory.